Hi guys!
Bye.
Natapos lang namin managat guys.
Grabe mga kapag.
Anong oras na? Hindi, ka, hindi ako nakapag-video kanina guys kasi gabi eh, mahirap yung daan. Oh, ang pangit na guys. Oh. Nila guys. Oh. Guys, manlakaw na po mi guys. Manguhuli na naman kami ng isda sa ilog guys. Ah, kasama ko guys, so ayan oh. Isa, ito pa isa, dalawa. Ayan, manguha guys. Ito yung kasama namin guys. Kuha na kami ng tangad guys para mamaya. Yun guys, maya ulit guys.
Kisa na nangali.
Kami sumaiktin guys.
Asa to ko sa kay kailangan natin nila maumaw.
Hanap kami ng ulam guys doon sa ibabaw. Ibabaw nito guys. Kaso lang gabi na, hindi ko mabidyohan kasi madilim eh. Kaya kinabukasan ko na ipapakita sa inyo yung huli namin. Dito pa kami sa Maiktin. Kasama ko guys. Yung dalawa nandun na, naguna na. Tapos yung isa nandito pa sa huli.
Sabag mo. Ah, mo ingon. Mo ingon kung saan nga. Sa indo ulaw san.
Yung Maiktin linaw guys.
Kinabo mo kuno to nila ingon si katong
Yung guys, tinatawag nilang sabang guys kasi ang hirap tawirin guys pag malaki yung tubig. Doon banda guys oh. Pakita ko sa inyo mamaya. Yan na yun guys, yung tinatawag nilang sabang guys. Pag malakas talaga tubig guys, hindi matatawid yan dyan. Grabe. Yan lang huli namin guys.
Tapos sa pikas ka.
Uh,
Guys. Tama pikas no.
yan yung founder guys.
Good. Tapos pikas.
Ito kusinero.
Yan, sa pikas.
Wow.
Uh,
Oh, Yung mautas, uy.
magdamag kami guys, nag-ano guys.
Kayo.
Yan lang huli namin, no.
Wow.
Oh guys, ganda.
Una mga tuwan,
Hindi kasi ako naka-video kagabi guys kasi ano eh. Ang hirap ng daan guys, kita nyo naman, oh. Magdamag kami ng ano guys, na mana. Yan. Oh, okay. Kanan dakuwin. Oh.
Yan ay baki!
Guys, hinati-hati na guys yung magkakasama guys. Oh.
Ako na
Hindi kasi kami makapag-video kagabi guys eh. Kasi ang ang hirap yung daan.
Ay, ito ko, oy! Daan.
Puro akyatin guys.
Kaka na kaka napakano ko.
Ito yung mga baki guys. Hmm.
No, yara.
Yun. Hindi ako may huli niyan guys. Hindi ako may huli niyan guys. Yun.
So, gamay.
Oh.
Ayay.
Guys.
Sino mo nagkanat no? Sa pinagtagpo pa.
Yung mga ulang guys. Yan oh. Saka yung isda at saka kasili. Saka baki. Yan.
Ito to sa Busay, pwede pa ka ng baki ng anak. So, mo ito. So, ito din sa Noha. Nana ko.
Magluluto kami ngayon guys, pang ulam. Ayan guys, oh. Hanggang dun yan guys. Ilog namin. Kita nyo naman guys, oh. Ang titirik ng bukid. Nasa ano na kami dito guys, nasa twenty kilometers kalayo sa aming baryo. twenty kilometers sa aming baryo. Guys, ganito kahirap guys. Ayun sila guys, oh. Oh. Ang hirap. Sobrang ginaw guys. Tingnan mo naman guys, oh. Napakatirik guys. Oh. Oh. Grabe hirap daan namin guys. Wala pa kaming kain guys. Lalim oh. Pauwi na kami guys kasi damag na. Ayan sila guys. Picture!
Dito kami natagalan kagabi guys kasi ang hirap eh. Hirap umakyat. Hindi ko na videohan kasi ang hirap talaga. Tsaka mahirap mag-video-video dito guys pag gabi kasi ano eh, mapalhe. Ito lang ulam namin guys. Baki lang muna kami guys, baki.
Wala yung halo-halo na tanan.
Oh. Yun guys, oh. Ito killer ng baki guys, oh. Si Ricals.
Ay, picture natin kasi so.
Uy! Tingnan yung view dito guys. Oh. May lalakarin pa kaming ano guys, nine kilometers guys. Papunta sa amin, malayo-layo pa. Gutom na. Oh.
Oh.
Tuhuli namin guys.
Kuwang ko ni mga itlog.
Oh, yan Ikman.
Hmm. Ano? Naga naganan dito. Muna rin.
Saka ito yung ano guys, isda.
Muna rin ako sa tirada ko an.
Tsaka kasili.
Lilimaan ma ini up kabugat.
Ulamin namin guys. Aw, syempre.
Ano ko nagkasili niya, walo.
Palaka.
Natawa ko sa kuan. Ako kasila kay gawas. Ay mo ni gayon ni kadagan. Diri mo to yung gawa kay nagtaw mo tigar.
Dami guys, oh.
Ini. Tigar. Totok nagkaya buang dalagan dalagan dalagan.
Hey guys, dito na kami sa ano guys, sa payag. Nagluluto ng almusal guys. You know.
Bihag.
Luluto ng almusal para makapag-almusal na at makapagpahinga.
Ato na.
Grabe guys, magdamag na mana guys.
Lukad. Wala rin. Hmm, nilibang na pagdugang.
Sobrang ginaw.
Ato niya, mo nang no? Lahan lahan wala. Lahan mo ito puno.
Hindi ako nakapag-video kagabi guys kasi mahirap yung daan. Guys, oh, mga pagod. Oh, may tanduay pang katabi guys.
Hmm? Buhi paghapon. Mukaon na kadto karon kay aron tuman na kadto mo.
Bye guys. Guys, uwi na kami guys. Uwi na kami sa aming barangay guys.
Bye guys. Muli ng mga kuan. Mga veteranong manguha og kuan.
Ah, magtsinilas nila ko dyan.
Baki.
Manguhag baki.
Tsinilas ni mo man.
Pobre.
Yan na guys, uwi na kami guys. Tapos namin nag
Uwi na kami, uwi na.
Tapos kaming kumain ng almusal guys na alas nuwebe na. And guys, malapit na kami sa Catmon guys. Dito na kami sa mainit guys. Hi guys, kararating lang namin sa barangay Catmon guys. Grabe ang init guys. Halos lakad namin guys mga two hours. Dandahan lang kasi kami guys eh. Ako yung may dala yung huli namin guys. Ito na kami guys oh. Banda namin. Diyan oh, tawid tayo ng ilog. Ito na kami guys oh. Kami nagsiswimming guys. Mahal! Yan guys, mga bahay namin guys oh.
Habay na pinaway bato, haban. Bato, balik balaw, balik padidit.
Balay pito kami guys eh. O, diba?
Aroy, sige kayo nga.
Oh, misay kasi kat-kat na dito.
Daghan pa tong daghan pa tong pito-pito nimo didto Julare.
Hagbong, nagbong na ako na niya. Ha?
Daghan pa tong pito-pito nimo.
Gamay naman.